And when you get to layo-layo sila mo. Sabay-sabay! You are Dancing Queen!
Hello mga ka-rockers! Ayan, maagang biyahe na naman mga ka-rockers. Nandito kami ngayon sa Pilar, Bataan para sa show ng Kasinagan Music Festival 2024. Kaya naman dito kami mag-stay muna ng konti. Ayan, dito sa hotel. Ayan, so maya-mayang gabi, mag-show na kami. Kaya pahinga muna kami. Let's get run!
6.5 hours.
Ayan, nakapagpahinga na ako ng bonggang-bongga. Mahaba-haba rin ang tulog ko. Kaya naman, papunta na kami sa venue ng concert show. Grabe, dito pala ang dami-dami ng tao mga ka-rockers. At sobrang gusto nila talaga nila manood ng show ngayong gabi. Grabe, ang dami, nakakatuwa naman. Ang sarap-sarap mag-show dito sa Pilar, Bataan. Kaya papunta na kami ng venue, guys. Medyo naliligaw lang kami ng konti, pero go lang ng go. Let's get run. At ito na nga mga ka-rockers, malapit-lapit na kami. Ito na, nakikita na namin ang venue mga ka-rockers. At dire-diretso na kami papasok para naman mag-enjoy na kami ng bonggang-bongga at makapag-perform na ako, 'di ba? At ito nga mga ka-rockers, medyo nahirapan kami pumasok kasi nga maraming tao, tapos may mga guard pa, ganyan, ayan. So ito na nga, ito, this is it. Ito na yung hinahanap namin na venue. So ayan, nandito na kami sa loob mga ka-rockers. Nakilala namin si Sir June Estrella. Ayan, siya yung nagdala sa akin dito mga ka-rockers. Siya yung dahilan kung bakit ako na-contact at makapag-show dito. Ayun, meron pa pala silang pa-buffet, sila Mayor. O di ba? Ang sarap. I love it. Kain na ng kain. Charot. Ayan na. Tapos kasama ko na rin ng mga ibang performers mga ka-rockers. Andiyan ang Shackle, ang Hill, ang The Ones.
A few moments later.
At ito na nga mga ka-rockers, ito na. This is it. Umpisa na ako ng susunod. So after this ng banda is ako na magpa-perform. Kaya let's get on. Excited na ako. Ayan na. Simulan na nga mga raktawanan. Let's get run.
Ilaw na ilog. Ilaw na sabay-sabay!
Come on, guys! Looking out for another. Anyone will do. And when you get to layo sila mo, you are Dancing Queen! Sumasayaw, Dancing Queen! Dancing Queen! Here we go!
Grabe, ang saya ng show. Napakasolid nyo. Ang sarap nyo pasayahin, mga taga Pilar Bataan. Maraming maraming salamat po sa pagtanggap nyo at talagang nakita namin na nag-e-enjoy kayo ng bonggang-bongga. Yan naman po talaga ang gusto namin, ang may share namin ang mga talent namin para magkaroon ng kasiyahan ang mga manonood sa amin. Maraming maraming salamat po. Thank you so much.
A few minutes later.
Si Paul guys, ayan na. Ingat, ikaw nag-drive, ang layo ah. Bye! Kaya naman, for more bookings and inquiries, mag-subscribe lang kayo mga karaks, mag-PM lang kayo kung gusto nyo maging masaya ng ganito ang inyong mga event. Lalo-lalo na, palapit na na palapit ang Christmas. Kaya magpa-booking na kayo, dali, let's get it run. And don't forget to follow and subscribe sa aking mga social media para naman sa mga iba pang videos na i-upload ko rito. Maraming maraming salamat sa panonood. Keep on rocking, rock the world, yeah!